Ang kaluwalhatian ng Ukranya ay hindi nawala ni kalayaan o kalooban sa aming kapwa kamag-anak. Ang tadhana ay muling ngumiti. Ang aming makaaway ay maglalaho tulad ng hamog sa araw ng umaga. At tayo rin ay mamumuno, mga kapatid, sa ating sariling lupain. Ibibigay natin ang ating kaluluwa at katawan upang makamit ang ating kalayaan at ipapakita namin na kami mga kapatid ay mula sa linyang Cossack. Ibibigay natin ang ating kaluluwa at katawan upang makamit ang ating kalayaan at ipapakita namin na kami mga kapatid ay mula sa linyang Cossack.